Prepare nga pala ako ng ano, di ko alam kung dinner or snack ba to. Midnight snack o ano. Bahala na kung ano yan, hapunan o snack pa. Nag-prepare nga pala ako ng maliit na ano lang, konting bawang at konting sibuyas. Tapos nagbukod din ako ng sibuyas na ano, kasi ayoko ng labog na sibuyas kasi. Tsaka carrots and yan yung mga gulay niya. Ito yung tinatawag na ano, na red light dito sa ano, sa Arab country. And for the pansit, Indomie ng ating mga kapwa OFW. At ang una kong gagawin ay lalagayin ko muna ang itlog. Ayan, lalagayin muna natin si itlog. At iano ko na, ilalaga ko siya sa mismong mainit na tubig na para hindi madikit ang balat ng ano, ng itlog pagkatapos ng maluto. Ayan, tapos nga isasalang ko na siya. Ayan. Pagkatapos, gigisahin ko naman yung gulay dito sa kawali. Okay. At habang nagpapainit nga ako ng mantika, ayan, prepare ko na din ang Magic Sarap. Siyempre, dapat di mawala. At saka oyster sauce, pampalasa. At paminta na rin. Ayan, at kumukulo na nga ang ating itlog. At pinatay ko na rin nga pala ang aming aircon dahil masyadong maingay habang naghihintay ng aking itlog. Ayan, at uunahin nga natin ilagay ang ating giling. Okay. Dahil sa wala tayong handle, sunod ang sibuyas. Wala tayong mobile handle, kaya ayan. Papupulahan lang natin siya ng konti. At isusunod na natin si carrots kasi matagal siyang lumambot. At isusunod na nga natin ang repolyo. Halo-haloin. At isusunod na nga natin lahat siya. Takpan natin lahat.
Atin na nga siyang halo-halo and palalambutin ng konti bago natin isapaw yung pansit. At nilagay ko na rin na yung sibuyas para hindi masyadong maluto, para malutong pa rin siya. Sa part nga na to guys, ay medyo ginulat ko na sa mainit na tubig yung kanton bago natin ilagay. Para hindi siya malabog kasi ayoko rin naman siya ng labog eh. At ayoko rin naman ng hilaw. So, ganyan ang gagawin natin. Haluin at i-mix lang natin yan. Tapos, ilalagay na natin yung mga spicy spices niya. So, ilagay na natin yung kanyang mga sauce. At dito nga din guys, ay lalagyan natin siya ng oyster na konti para may pampalasang kalapot. Ganun. Then, add tayo ng paminta. Ayan. At last ang ating Magic Sarap. Medyo konti lang. At hahaluin lang natin para ma-mix yung sauce. Ayun guys, luto na rin ang itlog natin. So, babantuan natin siya ng malamig na tubig para magulat uli. Tingnan mo guys, di ba? Ganyan lang yung technique ng paglalaga ng itlog. Kita mo? Halos ma ano na siya. Dumulas na yung ano niya. Itlog sa balat. Itlog sa balat. <laughs> Ano ba yun? At ayan na nga, the guys. Tapos na ang aking pansit Indomie <laughs> ng mga OFW. Paboritong pagkain po namin yan dito sa Middle East. Ayan.